Buenos dias, señoritas y señoritos. Welcome to another Walk the Talk session ni VAT. At may magandang topic tayo ngayon. And this is about yung mga developments dyan sa war of rallies last Saturday is good for the country. <laughs> Tanungin niyo ko, why is it good? So, pero before that, ipakita ko lang muna in this vlog, ipakita ko muna sa iyo yung view na nakikita namin araw-araw habang nagbe-brisk walking kami. So, ibaliktad ko lang yung camera. Anyway, sawa na kayo sa mukha ko. Ayan, yan siya, bundok-bundok. Okay, so yan, bahay yan ni magaling na lawyer. <laughs> Lawyer ng mga magagaling na mga real estate agencies. Okay, bakit kamo good development ito? Eh, good development ito dahil mapapabilis at matutuloy na talaga yung pag-aresto <laughs> ni President Rodrigo Roa Duterte at ni Vice President Sara Duterte, Senator sa Bong Go and De La Rosa. Kasi galit na rin sa kanila mga Marcoses dahil sa Chacha. Dahil sa pagkondena nila sa Chacha, sila Bato at sila Bong Go. So, the worst that could have happened at marami nga ito mga bata ni Duterte rin akala ito mangyari eh. And sinubukan rin ni Sara na nagsipsip pumunta sa rally ni Marcos. The worst that could have happened to the country ay kung nag-reconcile sila. Yun rin sana gusto rin siguro i-push ng mga Marcoses na magsama-sama sila sa Quirino at mag-reconcile na yung major factions sa Duterte camp. Kumbaga, delikado, <laughs> delikado. Hindi maganda sa atin yun. Kung mag-reconcile na sila, ibig sabihin na forget ICC, forget yung mga abuses ng SMNI, ha? Forget yung mga abuses ni Quiboloy. So, kahit medyo lumabas na parang bugbog sarado si Marcos, si President Bongbong Marcos, dahil na nga sa kagagawan niya, ha?
Sabi na natin matagal-tagal na na dapat talagang binitawan na niya yung Chacha kasi makakasira siya dyan. At nasira nga siya dyan. Bumalik ulit yung issue ng mga cocaine. So, kahit bugbog sarado siya, masaya ang taong bayan kasi mas lumala yung gera nila. At ang ibig sabihin, ang recourse left na lang sa mga Marcoses is to finally, finally alisin yung political tinik nila sa dito sa Duterte clan. Kumbaga, na mas na-realize na ng mga Marcoses, they cannot coexist with the Dutertes. Yun lang, medyo pangit lang kasi tayo naman, we are always for you know, gusto talaga natin parati meron lang man pumupuna, meron lang man nagbabantay sa gobyerno eh. Medyo tahimik, tahimik yung opposition. So in some way, na serve yung purpose, yung pagpupuna ng Duterte camp, sila Baste, sila Pulong and the rest. So pero hindi naman sa, we support them. Kaya kaso lang, sana nga kung paalisin na sila in middle of the year, sana kwan na rin, magsama-sama na rin yung opposition. Kasi in fairness, kung hindi nag-ingay si Duterte at nag-ingay sila Migz Zubiri at sila at yung buong Senado, baka natuluyan na tayo sa Chacha eh. Which is very dangerous. Kasi term extension lang talaga ang habol nila. Hindi nga nila masabi sa atin kung anong economic provisions ang gusto nila palitan eh. Ang gusto lang nila, i-push yung People's Initiative to resolve the question na dapat bumoto na yung two houses of Congress, the Senate and the House of Representatives, vote as one. Kasi gusto nga nila i-push lang talaga yung mga political provision. So nabisto at nag-ingay yung mga Duterte. So medyo okay na rin yun. Medyo nakakakuan lang. Maganda lang, at least na wake up call yung mga kwan, yung mga na wake up call yung mga kwan, yung mga Dutertes, yung mga Marcoses. Dahil Dahil medyo shocking talaga yung mga bomba sa kanila. At kaya last night we reported na binitawan na talaga for good ni President Marcos yung People's Initiative at bumalik na siya doon sa Constituent Assembly means of amending the Constitution, which recognizes the independence of the Senate. Kasi yan ang problema eh. Kahit tayo naman, we support part charter change, pero wala <laughs> talaga tayong tiwala dito kay Speaker Martin Romualdez. Napaka-brusko yung ginawa nila. Imagine nyo, kung hindi sana gumamit ng pera, okay sana. Siguro, mas, yun lang, tatagalan yung proseso, yung kuha sila ng mga tao, para kumuha nga sila ng tao, pero nabisto naman na yung sila Olate, Olarte, Olat, Onate, something. Eh, bata pala nila. Sila Garbin ata, bata rin nila. At yung kamiting ng mga nag-initiate ng Chacha, ng mga private individuals, mga lawyers, ay halata na kumukuha ng order kay Romualdez at siyempre, pera ng bayan kasi nandun rin yung sa meeting kay Romualdez, pati yung mga Chacha initiators o nag-initiate ng mga Chacha ay si Appropriations Committee Chair Zaldy Co. So yun talaga ang may hawak sa budget. Yun talaga yung may power of the purse. Saka sila yung after nabuo na yung budget ng Department of Budget and Management, sila yung magde-decide. Ah, itanggal dito, itanggal sa PGH, itanggal sa CHED, itanggal sa DOH, itanggal sa DepEd, ilagay dyan sa Chacha. <laughs> Yun, yung gano'n ang kwan nila. At ginawa nila yun. Tinanggalan nila ng budget as we blog earlier, yung mga universities, public universities, lung center, heart center, kidney center, at nilagay nga sa budget ng COMELEC na 14 billion para i-push yung Chacha. So, that's why napaka biggest sin so far ng Marcos administration itong Chacha na ito. So maganda rin, meron rin tagapuna dyan. Tagapuna. Pero because of that, ibig sabihin, wala na. No hope for reconciliation na. Good morning. <laughs> Morning. No hope for reconciliation na ang Duterte and Marcos camp. And with this, there is no more political option left for the Marcoses but to go back to Plan A. Plan A, and that is the physical removal of the Dutertes by accelerating, pabilisin yung pag-aresto nila ng ICC. So with this kind of political situation unfolding, kagabi meron na naman press con si Duterte at doon na pinupush niya yung secession from the Philippines. So may separate vlog naman tayo dyan. Pero it all goes to show, unless alisin ng mga Marcoses ang mga Duterte at ipakulong na sila sa ICC or to execute the arrest order or the warrant of arrest ng International Criminal Court and force the Duterte to flee to China, there will never be peace for the Marcos government. There will never be stability and there will never be respect. Kasi tulad ng sinabi natin, paano ka respetuhin ng mga Vietnamese na binibisita mo kung alam nila ang umiikot ng news at nababasa nila sa mga newspaper nila, nababasa nila sa New York Times, nababasa nila sa BBC, sa Al Jazeera, napapanood, sa CNN, lahat, NBC, lahat. Ang nababasa, napapanood nila ay yung presidente gumagamit ng cocaine. Ilan lang ba presidente sa buong mundo ang gumagamit ng cocaine? Kaya the fact na inakusahan si President Marcos habang nakaupo na siya of using cocaine. And hindi lang nanggaling kay VAT, <laughs> kaya nanggaling sa sino man Poncio Pilato. Poncio Pilato akusasyon. It came from a former president na hindi rin nangyayari sa ibang parte ng mundo. So, naging headline news talaga yun. So, Marcos, President Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos, will continue to have this embarrassing kind of attacks. Masisira at masisira yung mga Respectability nila before the whole world. Kasi kaya naman sila patay na patay pumunta sa buong mundo para ibalik yung nawalan respeto ng mundo, ng buong mundo sa kay President Ferdinand E. Marcos dahil nailagay siya sa Guinness Book of World Records at ganun rin sinabi ng PCGG na nagnakaw daw siya ng $10 billion sa bansa until 1986. So that is wala, mas malaki pa yan sa ibang ninakawan ng mga ibang leaders sa buong mundo. So that's why Marcos is pressured to tell the world, nakabalik na mga Marcoses, okay na kami, hindi kami magnanakaw, <laughs> gano'n gano'n. Na pero grabe naman na morning, napalitan naman yung <laughs> akusasyon na mga na addict daw siya, <laughs> na cocaine addict daw siya, which is worse, di ba? Mas lalong yung mga international marites pinipiestahan siya. So ito nga ang kwan. This is the crisis now, political crisis affecting the Marcos administration. Kaya wala na. Ang last choice na lang talaga nila is to finally <laughs> get rid of the Dutertes by even working, cooperating. Baka ngayon magko-cooperate na talaga sila sa International Criminal Court to hasten or pabilisin. Baka kung ganito, hindi na tayo aabot ng middle of the year. Kasi marami pang mga bomba pwede ilabas ng mga Duterte. So kung ganito, kung until June, <laughs> hintayin pa until June or July. So siguro ngayon, by now, ha? By now, nakabalik na si President Marcos from Vietnam. Siguro pagbalik ng pagbalik, pinagmimitingan na niya yung mga kwan niya, yung mga opisyales niya, lalo na yung mga legal officials sa Solicitor General's Office, sa Department of Justice, para pagtrabahuin na at paano pabilisin ang kaso at pabilisin ang paglabas ng arrest warrant sa mga Dutertes. So this is the good thing that happened. <laughs> Wala na. Parang yung genie Yung istorya ng genie na naalis sa botelya na hindi na naibalik, gano'n na rin. Nailabas na ni Aladdin ang genie. Hindi na yan maibalik. So, gano'n rin sa pagbanat ng mga Duterte sa mga Marcoses in a very strong and embarrassing way. ICC is finally coming very, very soon. ICC is coming to town with the arrest warrant. Kasi they came to town na last December eh. Tapos na eh. Pero ngayon, dala-dala na nila ng arrest warrant. At morning, good morning, <laughs> good morning, morning. At morning, mabilis pa sa kidlat na mailabas na yung arrest warrant ng International Criminal Court. So yan, that is the biggest development and that is good for the country, bad for the Dutertes. <laughs> And of course, bad days for the Marcoses ngayon dahil sa kagagawan nila. Hindi kagagawan ni VAT, hindi kagagawan nyo, kundi kagagawan nila. Kaya sana natuto na kayo. Ha? Never to insult the intelligence of the Filipino people again. Nag-iisip kami at nagmamatyag kami. Beware of the intelligence of the Filipino people, especially the 112 subscribers of the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. <laughs> Thank you very much for watching. Don't forget to share this vlog to friends and relatives. And as usual, I'll be seeing you in my next vlog.